Uy, congrats!
Uy! Congrats! Di ka na magiging dishwasher niyan.
Kaso may problema eh.
Ako, wag mong isipin yan. Nandito naman kaming kaibigan mo eh, para tumulong sa'yo.
Asa kayo? Tsaka, hindi kami nakikipagkaibigan sa mga hampas lupa na tulad nyo.
Grabe ka naman! Yumaman ka lang, akala mo kung sino ka na, yabang-yabang mo.
Alam bang mahal tong damit na to? Ha? Mas mahal pa to sa buhay mo.
Kamusta kayong lakad ni Josh?
Eh nga eh, hindi ko din alam kung saan na ba si Josh. Saan ba si Josh? Ito na pala si Josh oh. Josh, kamusta?
Kamusta yung lakad mo sa agency na ina-applyan mo?
Tol, good news. Tanggap ako sa agency na in-applyan ko.
Uy, congrats!
Uy! Congrats! Di ka na magiging dishwasher niyan.
Kaso may problema eh.
Ano yun?
Wala kasi akong pera pang bayad sa agency. Tsaka wala din akong pocket money. Di kasi sapat yung kinikita ko sa pagiging dishwasher ko.
Ako, wag mong isipin yan. Nandito naman kaming kaibigan mo eh, para tumulong sa'yo. Saka, para magkakapatid din turingan natin. Meron naman akong ipon eh, sa pagiging call center ko. Ikaw, Carlos.
Ako din, may ipon din ako kaya pwede natin gamitin yun.
Oh, ayun, matutulungan ka namin sa mga paggastusin mo.
Nakakahiya naman sa inyo.
Ano ka ba? Walang problema yun. Basta, Josh, kahit anong mangyari, huwag lalaki ulo ah.
Saka, Josh, huwag rin sana magbago pag nakakaangat ka na.
Salamat talaga tol ha. Pero utang to ha. Pag nakaluwag-luwag ako, babayaran ko din kayo.
Pag...
Salamat ha, salamat.
Tara, let's go.
<laughs>
Uy, si Josh yun, di ba?
Josh, oh!
Josh!
Josh! Kamusta na, Josh?
Ang yaman-yaman mo na, Josh, ah.
Galante na galante na, oh.
Oo, mayaman na ako.
Pakilala mo naman kami dyan sa mga kaibigan mo.
Sama naman kami.
Josh, kaibigan mo yung mga yan? Ito yung mga itsura, dudumi mo, mababaho.
Ew, so mahirap.
Tsaka sasama kayo? Asa kayo? Tsaka, hindi kami nakikipagkaibigan sa mga hampas lupa na tulad nyo.
Grabe ka naman. Yumaman ka lang, akala mo kung sino ka na, yabang-yabang mo.
Bago ka na, Josh.
Buwisit kayo? Alam bang mahal tong damit na to? Ha? Mas mahal pa to sa buhay mo. Buwisit? Tara na nga, pasok na tayo sa kotse. Ang babaho.
Bilis magbago niya, no?
Umangat lang sa buhay, akala mo kung sino na eh, no?
Di ba nagpangako yun na hindi lalaki yung ulo?
Hayaan mo na yun, tara, balik tayo sa paglalaro.
Girl, busog ako. Sarap ng food nila, no?
Sobra. Di ba?
True. Diba?
Lagi kasi ako dito sa restaurant na to.
Mm, talaga?
Mm-mm. Ah, wait lang. Waiter? Bill out po.
Sir, ito po yung bill.
Okay. Dito na lang.
Balik po ako, sir.
Okay.
Girl, papalinis ako ng nails mamaya. Sama ka?
Sama ko, kailangan ko na rin.
Sama na din ako. Ah, yes.
Sir, sorry, decline po eh.
Paano na-decline? Wala akong ibang card, kuya eh.
Sir, cash po. Baka meron kayo.
Wala kasi akong cash. Card lang kasi ang lagi kong ginagamit.
Sir, tatlong beses na po namin sinubukan. Talagang decline po eh.
So ano girl, ako na magbayad?
Hindi, girl, ako na lang. Cash ko na lang.
Sige po.
Ba naman to si Josh?
Thank you po.
Thank you.
Sorry guys. Sorry, sorry. Di ko kasi alam na ba't na-decline eh.
Josh, nakakahiya.
Sorry na nga, di ba? Di na mauulit to, promise. Di na. Hello?
Thank you for calling P O T G Banking. How may I help you?
Um, ask ko lang ba't decline yung card ko?
Thank you for your inquiry, but before anything else, may I ask your name, please?
Josh po.
Give me a moment, ipupull out ko lang po yung account niyo. Thank you for holding, Mister Josh. The reason po bakit po nade-decline ng ating card is meron po tayong pending payment sa ating loan at car loan. So please settle po natin to para i-reactivate natin yung account ninyo.
Ah, ganun ba? Ah, okay, sige. I'll call you later. Miss Virgo?
O Josh, ano na? Dalawang buwan ka na hindi nakakabayad ng upa. Ngayon yung due date mo.
Um, sorry, Miss Virgo, kasi nakaproblema kasi sa bangko kaya hindi ako nakapagbayad sa renta.
Ako! Tigilan mo na ako sa mga rason mo na yan, ha? Hindi na obra sa akin yan. Kailangan bukas sa bukas mabayaran mo ko.
Miss Virgo, bigyan mo ko ng isang pagkakataon. Magbabayad ako, promise.
Ubus na yung pagkakataon mo, Josh. Bukas sa bukas, pag hindi ka nakabayad, lumayas ka na rito, ha? Tanda mo yung sinabi ko.
Miss Virgo.
Girl, saan tayo pupunta mamaya?
Ah, uh, try natin sa Vinyl and Vinyl. Maganda doon.
Ah, sige, sige. Si Josh.
Ah, uh, Nika, Yuki, pwede ba kayo makausap saglit?
Bakit?
Pwede bang manghiram ng pera sa inyo pangbayad ng sa renta?
<laughs> So, totoo pala. Naghihirap ka na ngayon.
And you have the audacity, Josh, na pumunta dito para manghiram ng pera. Okay ka lang?
Ang kapal, no? <laughs>
Oh, sorry guys, na late ako.
Hi, Floyd.
Ah, Josh, ito nga pala si Floyd, bago naming member sa aming elite.
Ah, siya yung sinasabi niyong kaibigan niyo na naghirap?
Mm-hmm.
Exactly.
Parang gusto ko na lumipat kasi ayoko sa putyo-putyo na restaurant. Tapos nasamahan pa na cheap na tao. Tara, guys, may alam ako na social na place.
Yep. Tara, let's go.
Excuse, Josh.
Waiter.
Sir, ito po yung menu.
Um, eto na lang, kuya.
Sige po.
Okay, thank you.
Balik po ako. Thank you. Ah, sir. Sorry, decline po eh.
Na naman?
Opo. Pero, sir, gusto daw po kayo kausapin ng may-ari ng restaurant na to.
Okay, sige.
Sige po, tawagin ko lang po.
Enzo? Carlos? Ano ginagawa niyo dito?
Oh, Josh, kamusta?
Okay lang. Yeah, ano pala? Ba't kayo nandito?
Yes, Josh. Kami yung may-ari ng restaurant na to.
Ha? Paano?
Ah, alam mo, Josh, pinagsikapan lang din namin. Tapos nagtiyaga kami. Saka mahabang kwento, Josh eh.
Ah, ganun ba? Ah, Enzo, Carlos, sorry pala sa mga nagawa ko, ah. Sana patawarin niyo ako.
Josh, di na kailangan. Parehas na din naman tayo naging maayos yung buhay eh. Ah, pinagkaiba lang natin. Kami hindi kami nakalimot. Ikaw nakalimot ka kung saan ka nanggaling. Saka kami, Josh, pinahalaga namin yung mga pinagsamahan natin.
Sa totoo lang, hindi ko na alam kung saan ako magsisimula ulit.
Alam mo, Josh, narating namin to kasi nagsumikap kami. Pinaghirapan namin to. Kaya naging success yung business namin.
Total, Josh, nabanggit mo rin naman gusto mo magsimula ulit. Bibigyan ka namin ng trabaho, di bilang kaibigan. Dahil kailangan namin ng dishwasher. At sakto, qualified ka dun. Dahil yun din naman yung una mong trabaho.
Um, mga tol, salamat ah. Kahit papaano tinanggap niyo ako. Kahit ang laki ng kasalanan ko sa inyo. Salamat.